Ayan po mga lods, meron tayong Rusi dito na binaklas kasi ayaw magkarga. Uh, unahin problema mga lods, yung magneto niya, wala yung dalawang bolt dito. Ito. Isa na lang yung natitira. Tapos ito, yung daanan ng stator coil, sira-sira na. Ayan. Tapos ito yung stator coil niya mga lods. Tinanggal na nila yung coil. So ang natira na lang, ang gumagana dito ay pulser. Ayan, pulser na lang mga lods ang gumagana. So gagana nga siya pero battery drive na ang tawag dito mga lods. Kapag walang battery, hindi siya andar. Kasi kapag bago pa to, may mga coil to eh, nasira. Gawa dito lagi natatanggal. Ito karamihan kasi ang issue mga lods, magneto, natatanggal yung tatlong bolt dito. Ayan. So kailangan palitan to, malaking halaga din to. Nasa mga kulang-kulang dalawang libo. Tapos stator coil na full wave. Kailangan natin palitan yan para <clears throat> mag-match siya dito sa ating regulator. Ang regulator din ay hindi siya match. four wires lang siya, dapat five wires to. Papalitan din natin yan. Nasa mga three fifty din yung T T G R niyan. Kaya dagdag din sa gastos. Tapos yung starter natin, kailangan din natin palitan kasi nalubog sa baha, kinalawang, mahirapan na siya mag-start. Tapos battery, papalitan natin yung battery. So malaki-laki din to mga lods. Kaya i-update ko ako, i-update ko kayo mga lods kapag okay na. Ito yung magiging resulta mga lods kapag nasisira yung magneto natin, kapag natatanggal yung tatlong bolt doon. Tabingi-tabingi na siya yan. Dapat tuwid yan. Kaya ang ginawa nila, tinanggal na nila yung coil. Kasi wala na kasi purpose yun at sira-sira na. Ayan o, sira-sira na yung mga dadaanan niya. Para yun sa coil. So ang gumagana ay pulser na lang talaga. Ayan. So umaandar pa naman siya, kaso nga lang battery ang nagdadala sa kanya. Paano pag naubusan ka ng battery? Eh di tulak ka ngayon. So gagawin na natin yan mga lods. Okay. Hanggang dito lang muna, i-update ko kayo mga lods.